Nagbibigay ligaya sa puso ko mula noon pa man.
刑事 法院应严格 遵循补充性原则，依法审慎 行使职权，避 免 政治化。
International Criminal Court should strictly abide by the principle of complementary jurisdiction, exercise its powers prudently in accordance with the law, and avoid politicization and double standards.
On March eleventh, China's foreign ministry announced that it was closely monitoring the situation after the Philippines arrested its former president, Rodrigo Duterte. The arrest, which came on a warrant issued by the International Criminal Court, marks a significant development in the ongoing I C C investigation into alleged crimes against humanity. During a regular press briefing, Chinese spokesperson Mao Ning addressed the situation, responding to questions about Duterte's arrest.
这是一 个重要的突发事件，中 方 注意到有 关消息，并正在密切 关注事态发展。
This is an important incident. China has noted the relevant news and is closely following the development of the situation. I would like to reiterate that China has always advocated that the International Criminal Court should strictly abide by the principle of complementary jurisdiction, exercise its powers prudently in accordance with the law, and avoid politicization and double standards.
我想重申，中国一贯主 张国际刑事 法院应严格 遵循补充性原则，依法审慎 行使职权，避 免 政治化。
Duterte, a former mayor and prosecutor who served as president of the Philippines from two thousand sixteen to twenty twenty-two, was taken into custody early on Tuesday. This marks the biggest step yet in the I C C's investigation into Duterte's controversial anti-drug crackdown, which led to thousands of deaths and widespread international condemnation. After his arrest, Duterte was sent to The Hague, where he is expected to arrive on the morning of March twelfth. At seventy-nine years old, Duterte could become the first Asian former head of state to stand trial at the International Criminal Court.
Ayan guys, sarang akong magawa guys, talagang dinala sa ibang bansa guys. Yan, para rin ito ng balita guys.
Susundan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa the Netherlands upang makipagpulong sa mga abogado kaugnay ng kanilang mga susunod na hakbang.
Ayon kay V P Duterte, kailangan niyang personal na talakayin sa mga abogado kung ano ang kanilang mga dapat gawin. Mariin ding tinuligsa ni V P Sara ang anyay maling pag-aresto sa kanyang ama. Iginiit din niya na dapat ay dinala muna ito sa local court alinsunod sa patakaran ng International Criminal Court. Pinayuhan din niya si dating Pangulong Duterte na huwag tumanggap ng pagkain o tubig mula sa kahit kanino para sa kanyang kaligtasan.
Meron na pong arrangements uh, kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado uh, doon kung saan man siya dalhin. Uh, pupunta kami, ako, at uh, pupunta yung mga abogado and uh, doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
Sa loob ng ilang oras, lalapag na sa the Netherlands ang eroplanong lulan si inarestong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay ito ng pagpapaharap sa kanya sa International Criminal Court o I C C na nagpaaresto sa kanya kahapon. Bago mag alas kwatro ng hapon, oras sa Pilipinas, umalis mula sa Dubai ang sinasakyang eroplano ng dating Pangulo na may tail number na R P C five two one nine. Pero bago yan, ilang oras munang naantala ang flight sa Dubai. Sa pinakahuling update mula sa kanyang kampo, nagtanghalian si Duterte habang nasa flight. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil nga na-extend
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bago lahat, binabati muna po natin ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ang ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalaga pinag-uusapan dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko, maging sa ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama. Maraming maraming salamat po. Okay, sa araw pong ito ay napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon Ito'y tungkol po ha, sa mga naging kaganapan kahapon pagkatapos po na mapasakamay ng C I D G itong kupal na si Digong sa pangunguna po ng ating napakahusay, talaga napakagiting na general na walang iba kundi si Police Major General Torre. So kahapon agad po na dinala ng ating mga kapulisan si Digong sa Villamor eh, uh, Air Base. Ha? At pagkatapos na dinala itong si Digong sa Villamor Air Base, alam niyo po ba kung ano ang mga naging kaganapan? Kung hindi, pues hayaan niyo po kung ikwento ko sa inyo kung ano ang mga naging galawan po ng mga ulupong ni Digong habang nasa Villamor Air Base po yung kriminal na po nila. So ngayon po sa ating nakalap na o sa ayon po sa ating nakalap na impormasyon, marami sa mga ulupong ni Digong ang agad na pumunta sa Supreme Court para iligtas po ang kanilang poon sa tiyak na kaparusahan dahil sa kanyang ginawa o sa ginawa nito sa ating mga kababayan. Kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal kong mga kababayan, isa at unang kumaripas na pumunta sa Supreme Court kahapon mismo ay yung kanyang number one balalay na si Bong Go, na isa ring gago na katulad, na kung saan saksi sa lahat ng kahayupang ginawa ng kanyang amo o saksi sa lahat ng ginawa ng amo niya sa taong bayan. At kung hindi rin ako nagkakamali, pumunta rin po, ah, kung hindi ako nagkakamali, itong kanyang number one abogado rin na si Pamelo, ah, sorry, si Panelo pala. Ah. So, alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, ah, teka, sino pa ba yung pumunta doon para, kung di ako nagkakamali yata, pumunta din, pumunta rin yata yung ano niya eh, maliban doon sa abogado niyang uh, mukhang butiki na si Panelo, pumunta rin yata doon si Attorney Vic uh, Rodriguez at Attorney Torreon, kung di ako nagkakamali, no? Para nga naman, hadlangan yung uh, napipintong pag-transfer kay Digong sa headquarters po ng I C C dyan sa The Hague, sa bansang uh, Netherlands, na kung saan doon siya lilitisin at ikukulong o doon parurusahan itong si Digong. Ang hindi ko lang ho nakita doon na pumunta at talagang expected naman natin hindi natin makikita ay yung kanyang balingbing na abogadong si Roque. Kasi isa rin sa hinahanap ngayon ng ating batas. So kahapon, mga minamahal kong mga kababayan, maliban dito sa aking mga nabanggit, meron din po akong nalaman Kasi kahapon po, parang isang senador lang yata yung nakita ko napunta doon sa Supreme Court, si Bong Go lang. Wala doon si Bato eh, kasi ang pagkakaalam ko kasi, mga minamahal ko mga kababayan, nagtatago na rin ngayon itong si Bato de Rosa, no? Na sinasabi niyang kapag kahinuli yung kanyang amo ay sasamahan niya yung kanyang amo pag hinuli ng I C C, na ngayon ay nagtatago na. Ito na yung sinasabi natin, na maging si Bato de la Rosa ay walang paninindigan yan. Di ba? So kahapon, dumako muna tayo dun sa aking, uh, sa gusto kong uh, sabihin sa inyo about dun sa aking nalaman o nabasa sa social media. E tungkol po, ito'y tungkol po sa mga naging pahayag po ni Robin Tanga, no? Na kung saan, kung iintindihin po ninyong mabuti, eh para baga diktador, para siyang diktador sa kanyang sinasabi o sa kanyang inilabas na pahayag sa ating mahal na Pangulo, no? So, eto, basahin ko lamang po ah, para po maintindihan ninyo kasi baka po sabihin ninyo eh sinisiraan ko si Robin Tanga. Pero wala naman pong dapat sirain dito kay Robin Tanga dahil silang uh, sirang-sira na po talaga tong hayop na to. Itong isa ring kupal na ito. So ayon po dito, mga minamahal ko mga kababayan, sa statement ah. Eto't babasahin ko po. Pakinggan po ninyong mabuti, mahal kong mga kababayan. Sabi po ni Robin Tanga, "My earnest, Mister President, is for you to exercise your executive power to halt the operations of the P N P and following directives from the foreign ent- entity that undermines our laws and violates our sovereignty." Tingnan nyo ah. Alam nyo kung unang-una kong napansin dito, yung kakapalan ng pagmumuka, yung pagiging tarantado at siraulo pa rin ng walang hiya at number one senador natin. No? Na kung saan, kung gaano ka number one ito sa pagiging senador, ganun din ka number one yung pagiging gago at siraulo ni Robin Padilla. Ah? Alam nyo mga minamahal kong mga kababayan, hindi niya dapat gawin to eh. Hindi dapat siya makiusap. Pero sa tingin ko at sa palagay naman siguro ninyo, mukhang wala naman pakiusap dito. Mukha siyang diktador na nag-uutos lamang sa mas mababa sa kanya. Ha? Is for you, ha? To exercise your executive power para nga naman, di ba? Makaligtas yung kanilang poon. Para nga naman hindi makapanagot sa kanyang mga kasalanan.
So, dito mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko lang pong ipaalala sa inyo sa puntong ito. Yung mga sinabi ni Robin Padilla na kahalintulad din naman ng sinabi at pinangako ni Bato. Noong mga panahon na hindi pa nahuhuli o hawak ng I C C, etong si Digongyo. Anong sabi nila? Pareho po silang nangako at nagsalita ng patapos. Sabi ni Robin, kapag hinuli yung kanyang puon, pag hinuli yung kanyang mga kasama, ay isama na rin siya. Mukhang mali yata yung panawagan niya. Mukhang ang dapat siguro niyang ginawang panawagan sa ating Pangulo ay ganito. Mister President, kung maaari, isama mo ko kay Tatay Digong. Di ba? Dahil kung titignan ninyo, sobra-sobra po yung kanyang paghimod sa puwet ni Digong nyo. Mukhang mali ho eh. Katawa-tawa po yung ginagawa niya ngayon pagkatapos niya magsalita ng